Ayan, good afternoon mga kabidyos. Dito tayo nawalan ng brake kahapon mga kabidyos doon sa kabila. Ito, ang tawag dito, Commonwealth Market. Ayan. Doon sa kabilang side tayo nawalan ng brake. Uh, mabuti na lang medyo may distance tayo dun sa sinusundan natin at nasa dulong kaliwa tayo. So, yung brake ko, ma- mahina lang yung brake ko kasi sixty kilometer per hour lang naman dito. Tsaka medyo traffic siya. Halos ganito yung layo ko dun sa sinusundan ko, pero nasa dulong kaliwa ako. Pag brake ko, lumusot. Lusot talaga. Yung tipong mararamdaman mo na, ayun, wala. Walang kumagat. Walang kumagat na preno sa sasakyan. Ramdam ko talaga, nag-free wheel talaga yung sasakyan eh. Tapos di ba yung impact pa ng uh, sasakyan, pa-forward talaga. Buti na lang hindi ako nataranta. Uh, unti-unti kong naitaas yung aking uh, handbrake. Ayan. Unti-unti ko naitaas and then naitabi ko. Yung naitabi ko, nag-hazard muna ako at medyo syempre nawala tayo sa focus. So kailangan muna nating ayusin muna yung uh, pag i-estimate natin kung paano tayo magda-drive nang wala tayong brake. Brake sa unahan. Ayan. Eh, anong nangyari? Nakapunta pa ako ng Rodriguez Rizal kasi meron ako sakay papuntang Rodriguez Rizal. Uh, delivery lang naman yung sakay ko. Wala naman tao. Tapos, nung pagpunta ko doon sa Rodriguez Rizal, medyo malayo-layo din twenty-six kilometer. Pagdating ko doon, nakarating naman ako ng maayos. Kumbaga ang ginagamit kong brake yung sa ano, sa handbrake, yung sa likod. Pero talagang napakadelikado. Napakadelikado talaga. Kasi yung ano, yung handbrake, Hindi basta-basta siya, hindi basta-basta siya tumitigil kapag uh, ina-handbrake mo. So kailangan mo ring alalayan yung nasa unahan mo, kaya pag pababa yung kalsada, medyo na nagpapaiwan ako. Kasi nga, kapag ka handbrake, di ba, pag pababa, medyo mahina ang kapit. Eh yun, i-forward ka pa ng ah, bigat ng sasakyan pababa. So talaga namang hindi, hindi ka mapapahinto ng basta sa pababa na yon. Ayan. So after ng makarating ako ng Rodriguez Rizal, kailangan ko pang itakbo yung sasakyan ulit. Kailangan kong dalhin sa mekaniko dun sa bayaw ko sa Caloocan. Pag-check ko sa maps, nasa twenty-six kilometer yung distance. Eh, no choice ako. Hindi rin ako marunong magpalit nung sa brake na yon. So talagang nag-focus na akong pupunta ako sa Caloocan. So yun. Unti-unti kong pinapatakbo. Naka-engine brake lang tayo, engine brake ng engine brake. Ah, first gear hanggang two gear, hanggang third, third gear tayo kapag ka pantay, tapos wala kang nakikitang kasama sa unahan. So kapag ka meron kang kasama, ayan, medyo ah, kailangan nating i-first gear kasi para sure na hindi ka babangga sa una, sa nasa unahan. Ayan. So pagdating naman ng pagdating naman ng ano, ng ng Caloocan, okay naman. Nakarating ako ng safe. Thank you Lord. Kahit wala tayong brake sa unahan, handbrake ang ginagamit natin pang pang brake. So nakarating tayo ng maayos. Thank you Lord. Ah, ilang kilometro yung tinakbo ko nang walang, wala akong front brake? Nasa dito eh, mula sa Commonwealth hanggang dun sa Rodriguez Rizal, nasa thirteen kilometer yata.
Tapos twenty-six kilometers. Halos forty kilometers. Buti na lang safe tayo naka, nakarating, nakarating sa Caloocan. So yun. Napaka nakakakaba mga ka-videos. Talagang kakabahan ka na matataranta. Buti na lang hindi tayo may natarantang mga masyado. Pero kinabahan din ako kasi lumusot talaga pag brake ko. Wala kang magagawa, lusot eh. Ayan. Lumusot. Nung paglusot talaga eh, oh, kailangan ko muna magpa, mag-release ng ah, kaba sa dibdib. Kasi syempre, anong gagawin natin? Paano tayo hindi mare-wrecker? Paano tayo makakapaghatid ng dala natin? Paano tayo hindi mahuhuli? Paano tayo makakatabi? Mga ganong question. So, ito na i-try ko lang din naman yung ano, yung sa handbrake kung kakayanin. Pagdating sa mga pababa, yun nga, naka free wheel ka na lang, tapos i-estimate mo yung layo, tapos estimate mo yung kung hanggang saan ka aabot pag nag-handbrake ka na. Ganon. Ganon ang ganon. Mula dyan sa Commonwealth hanggang Rodriguez Rizal, tapos ikot ako sa may San Jose del Monte, Bulacan, and then punta tayo sa Caloocan, sa may Caloocan North. So nasa almost forty kilometers. Buti na lang safe tayo. So yun, thank you Lord. Naging safe ang talagang ano eh, hindi mo i-expect yung mga ganong nangyayari pala. Kaya yung pedal natin, yung brake pad natin, kailangan na ipapacheck natin yearly. Kaya yung sa akin, three years na kasing tumagal yun. Kaya naubos na rin siguro ng kakabiyahe ko. So yun. Buti na lang, safe tayo. So mag-ingat mga kamanibela.
two hundred lang ah.
Hindi natin mga inaasahan yung mga ganong bagay. So mas uh, pa double check na lang din tayo. Double check na lang din natin yung ating mga pa-double check natin pagka nagpapa-change oil tayo o kaya pag may mga mekaniko tayo na kakilala o kaya magpa-check ka talaga ng brake pad kesa maubusan ka ng brake pad na biglang lulusot yung brake mo pagka na, nasasaktuhan. Eh paano pala kung nasa Nasa highway tayo mga kabidyo's. Mabuti na lang nasa Commonwealth Avenue ako. sixty kilometer per hour lang ang allowed na takbo. So, kaya ganun lang yung impact ng sasakyan. So, madali ko siyang nakontrol. Eh kung nasa S L E X pala, talagang babangga talaga sa sinusundan, or syempre kapag ka ganun, halimbawa naka one hundred kilometer per hour tapos pag brake mo lusot. Eh yung handbrake hindi basta-basta kakagat yan. At kapag ka nasobrahan mo naman ng handbrake, posibleng, ah, magpaikot-ikot ka. Ayan mga kabidyo's. So, thank you Lord. Ayan, safe tayo. Ngayon, napagawa na rin natin dun sa bayaw ko kahit may sakit, ginawa niya. And then, pinalibre pa niya yung labor. Ano yan. So, pinakita, nakita ko naman kung ano yung, kung papaano yung paggawa. Sabi niya sa susunod, pagka may mga ganon, ako na daw yung magpalit. Tingnan natin kung kakayanin natin. So, yan lang mga kabidyo's ang sinishare ko. Ingat sa mga nagda-drive ng four wheels or ng, ah, motor, yung mga naka-disc brake. Ayan. So, hindi, hindi ko napansin na mauubos na pala yung disc, yung brake pad. So, yun. Hanggang sa tuluyan ng naubos, lumusot ang brake. Kailangan pala kapag ka mga two years na yung sa akin, three years yun eh. Pag mga two years na pala, titing, patitingnan natin sa mekaniko kung okay pa yung brake pad. Ayan. Para mapapalitan ka agad at, uh, check kung malapit na bang mapudpod o maubos. Para hindi dumating yung time na naubusan talaga at lumusot yung preno mo. Doon talaga magkakaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Yun lang mga kabidyo's. Yun yung talagang first time na nangyari sa akin sa pagdadrive ko ng mm, eight years. Ayan. So, kinabahan din tayo ng bahagya pero na-manage naman natin dahil mabagal lang yung takbo natin. At ayan. So, okay naman. Wala namang na-damage. So, talagang na-zero lang talaga yung brake pad. Ayan. Ingat mga kabidyo's. Pa-double check na lang kayo ng mga brake pad nyo para hindi lumusot yung brake.
Pag mga two years to three years mga kabidyos, lalo na pagka ginagamit sa pagbabiyahe, laging nasa biyahe. So sa akin three years. So hanggang dyan lang mga kabidyos yung ating paalala, no, dun sa mga nagmamaneho. Lalo na kapag kakatulad ko lang na uh, hindi naman ako mekaniko. Ayan mga kabidyos.